Ni Ate Jessica, kahit magkano i-share nilang blessing, dadalhin ho namin. Yan mga ninang, sa iskinita ho na yun sila nanay at sila Ate Jessica. At madaming tao po dito at binabati si Kuya Au. At hindi naman po siguro natin masyadong pagtatagalin pa yung ating pagbablog. At syempre, salamat po kay Ninang Ate Emma. Ninang Ate Emma, ito na po si Ate Jessica. Lalapit po kami sa iyo monthly po na pandiaper po ni Ate Jessica. Siyempre po may pantinapay. Ah. Salamat po ng marami po Ninang Ate Emma ng Dubai. Marami pong salamat. Salamat po ng marami. At hindi na po ako bumaba dahil makakasagabal po ako sa daan. Baka mapagalitan tayo. Oh, yan Ate Jessica, at ikutan mo po Tay Fernando para malinaw kay yan, andito po tayo kila sa iskinita po nila <coughs> Ate Jessica po. At i-update po natin, pinapa-update po ni Ninang Ate Emma. Yan, shout out po Ninang Ate Emma. Marami pong salamat. Pinapuntahan ko po kay Tatay Fernando. And iskinita po kasi. Hindi po ako makakapasok doon sa iskinita. Medyo makipot po. At sabi ko, silipin po ni Tatay Fernando. Ayan, Ninang Ate Emma, maraming salamat po sa pagmamahal. At ito, magsisimula na uli yung biyahe pagmamahal na ating pangarap at nagbibigay sa iyo po kay Kuya. At wait lang po ng onte at tambayanan po natin. Ate Jessica, kamusta na?
Buti.
Agigisa, iyo po niyo po. Ala, ngayon lang nalibot po si Kuya Au at
Kung anak po.
Po, baka malaglag. Kaya lang, ala po palang small na diaper. Kamusta po, Nay? Kamusta po kayo?
Ito po, ganun pa rin po. At kalalabas lang po ng galing ospital.
Sino ho ba na ospital?
Yung apo ko isa.
Yan, Ate Jessica.
Nakatingin ka.
Nagsasalita na ba siya?
Hindi po.
Hindi pa rin. Ala, ngayon lang ho kami nakalibot. Napahinga ho yung pagcha-charity. At basher ho yung sa halip na subscriber at taga-suporta yung aming makilala, basher. Eh. Minamaliit nila ho ako. Kaya yan, kahit papano, kahit konting blessing po, ayun, ilalakad po natin. Ayan po si Ate Jessica, oh, naka-smile. Mukhang kagigising lang.
Ginising ko lang po. Eh, kasi hindi natulog eh. Kaya...
Ate Jessica, kamusta na?
Tawag ka, nakausap ka na ko.
Ayun oh. Yan po yung 21 years old, 20 years old.
20.
Oh, 20 years old po siya.
Baby, tawag ka oh.
Kaya, hindi mo ba kami na-miss?
Hindi mo na ba sila na-miss?
Nakausap ka, uy!
<laughs> Ayan po sila.
Nakausap.
Ayan po si Ate Jessica at saka po si Nanay. Eh, kamusta nung napunta kami rito nun? Nagtatrabaho yata kayo eh.
Ah, eh, kailangan at
Eh si Tatay ho ba, anong lagay? May trabaho na?
Eh, andiyan pa lang. Ganun pa rin.
Ano ho ang pinagkukunan? Hala din.
Eh, ala pa po. Dahil ano pa rin, pasulpot-sulpot lang, laba, plantsa, ganun.
Kaya sana, Ate Jessica, sana marami makapansin sa ginagawa ni Kuya Au para dire-diretso yung pagtulong namin sa iyo.
Hmm. Hmm, sana po, para dire-diretso. Hmm.
Ate Jessica. Lima ho yung pupuntahan kasi namin ngayon eh.
Ah, 5 po.
Eh, maliit lang naman ho kasi yung budget kaya pagkakasyahin lang ho namin para ma-update po sila, para kung may mga makakanood, magbigay ng tulong, ihahatid ho namin sa inyo.
Hmm. Hmm. Hmm, eh, di nagtitinda po kasi ako sa plaza tuwing hapon, eh, hindi ako wala kaming tinda ngayon dahil lumuwas yung ano.
Ano naman ho ang paninda nyo ho doon?
Pares po.
Ah, pares. Eh,
Oo, sa plaza. Eh, hindi kami nagtitinda, eh.
arawan ho kayo ho, sarili lang.
Arawan po.
Pero mas maganda ho kung sarili nyo yun, ano?
Hmm, arawan lang po.
Paano, Ate Jessica?
Ah.
Nakakapaglaro ka ba?
<laughs> Nakatawa na siya, oh.
Ayun, no?
<chuckles>
Ah, naririnig mo ba si Kuya Au?
Ayun, oh, nakangiti na, oh.
Ayun, no?
<chuckles> Hmm.
Oo. Naririnig mo si baka mahulog ka.
Nangingiti na siya, ah.
Buti po hinigsian ng buhok, marami pa rin siyang...
Oo, eh, kinalbo na ho yan, eh.
Ah, tumubo na lang ho yan.
Tumubo na lang uli, pagka ganyan uli, eh, iaano ko uli yan, pakakalbo ko uli yan.
Oh, lapitin ho siya ng kuto, ng lisa, ano ho?
Hmm, hindi na nga siya lumalabas ng bahay, eh.
Kaya, nagdadiaper ho ba siya?
Ganyan pa rin siya.
Ere lang ho yung amin dala-dala. Pagpasensyahan nyo na ho, ha?
Hmm.
At, wala, lima ho yung lalakarin namin. Tapos, ano, matagal ho akong di nakapag-YouTube. Yung huling pa-feeding ho namin dito.
Matagal nga po. Eh, pinaano ko rin yung ano niyo, yung Kuya Au, 04 Kuya Au.
Oh. At kagalit lang ho yung nakita namin ni Tatay Fernando.
Ah, kagalit daw.
Oh. Mga YouTuber din ho, mga inaaway ho kami.
Hmm.
Kala ho nila yung minamaliit ho yung pagtulong na binibigay namin kasi ala naman ho kami nasasahod sa YouTube. Kung ano lang ho yung tulong, yun lang ho yung naibibigay namin.
Tsaka eh, buti nga na kaysa sa hindi naman kayo nakakatulong kahit papaano at minamaliit kayo. Eh, sila ho ba nakakatulong ho ba sila, hindi naman.
Nilulumpo-lumpo. Eh, nilulumpo-lumpo ho nila ako eh.
Kaya nga po.
Pero ito ho, pagka may nakapanood ng video ni Ate Jessica, kahit magkano i-share nilang blessing, dadalhin ho namin.
Hmm.
Yan, mga ninang, sa iskinita ho na yun sila nanay at si Ate Jessica. Madaming tao po dito at binabati si Kuya Au.
At hindi naman po siguro natin masyadong pagtatagalin pa yung ating pagbablog. At syempre, salamat po kay Ninang Ate Emma. Ninang Ate Emma, ito na po si Ate Jessica. Lalapit po kami sa iyo monthly po na pandiaper po ni Ate Jessica. Siyempre po may pantinapay. Ah. Salamat po ng marami po Ninang Ate Emma ng Dubai. Marami pong salamat. Salamat po ng marami. At hindi na po ako bumaba dahil makakasagabal po ako sa daan.
Hmm.
Baka mapagalitan tayo.
Hmm.
Oh, yan Ate Jessica, at ikutan mo po Tay Fernando para malinaw kay Ninang Ate Emma. Hindi man lang kasi siya nakakapagsalita, ano?
Hindi nga po.
Ano ho ba yung madalas niyang inuulam?
Ay, kung ano ulam namin, siya din ulam niya.
Ah, hindi naman ho maselan.
Hindi naman, ah.
Hindi naman ho siya ano.
Parang manok. Hindi naman yung maselan.
Hindi naman ho siya maano sa pagkain.
Hmm. Kung ano yung ulam namin, siya rin ang ulam namin.
Paano at
Hindi naman maselan sa pagkain.
hindi naman ho siya
Hmm.
wala, hindi nakakausap. Kaganda-ganda sana ni Ate Jessica eh. <laughs> Hindi naman siya nakakapagsabi ho kung nagugutom o hindi, ano?
Hindi, oh, pag kasi nagugutom, sinusumpong siya at iyak ng iyak.
Yeah, pero Nay Fernando, iharap niyo ho din kay Nanay tsaka kay Ate Jessica para kung gusto niyang manghingi ng tulong. Ayan, kayo po na magkwan, Nay, para makarating kami lagi dito.
Hmm.
Kasi nung ako po yung nanghihingi ng tulong, binabasher yung nakita namin kasi nagpapaawa effect daw po ako.
Ah, hindi po.
Kaya sabi po ng mga ibang mababait, sila yung patawagin mo ng tulong. Kayo po ang kung ano po yung maitutulong ng mga OFW.
Nanghihingi po ako ng kaunting tulong para kay Jessica.
Ah, sige po.
Sa inyo pong gusto tumulong sa aming mag-iina.
Mga OFW po yung tumutulong po sa atin.
Mga OFW. Nanghihingi po kami ng kaunting tulong para sa anak ko. Eh, ala, gaya na po ng hindi makaano sa pag-ano kay Jessica.
Gaya po ng
Ayan, oh, tignan niyo nga po si Jessica, oh. Hindi po kami ano.
yan, Ate Jessica, ano kaya ang bagay, yung pong pang monthly kahit papano po sana, no? Diaper, tapos tinapay.
Diaper, tinapay niya, gatas.
Pero mas maganda po sana, may pangkabuhayan po kayo, no?
Opo, sana nga po. Magtinda-tinda lang ng itlog-itlog eh.
Eh, gaya ho ba nun, magkano ho ba ang puhunan sa mga itlog?
Mga 1,000 lang po, kasya na po yun. Makasakali maipalago na yun. Bibili ng itlog sa San Isidro, ilalaga. Pwede na yun, itlog ng manok.
1,000 po, kakasya na yon.
Kasya na po yun.
Sigurado po kayo?
Opo, pang ano lang po, kahit paunti-unti lang, hindi naman po ano.
Yan, ikot po doon tay. Kay Ninang Ate Emma. Ayan, Ninang Ate Emma. Ninang Ate Emma. Siguro po, tinanong natin kung ano yung pangkabuhayan na kayang hanap buhay ni Nanay.
Ayan.
Nanay ano po ulit?
Vilma, Vivian.
Nanay Vivian. Komo po, nagtanong-tanong na po kami sa palengke si Lola Meli. Hindi po namin maano. Yung para kay Lola Meli, bibigay po natin puhunan, Ninang Ate Emma. Ayan, Ninang Ate Emma, yung pong para kay Lola Meli, kay nanay natin po isi-share at kay Ate Jessica.
Jessica.
Kung sakasakali po ba, mapapalago nyo yan? Kaya lang maliit ano? Pero kung sakaling sakali kaya pagbalik namin may tinda pa kayong itlog.
Meron po.
Ano ho ba ang itlog peno, yung mga ganon?
Penoy.
May tricycle naman ho ata kayo masasakyan para makatipid sa pamasahe, no?
Eh, meron po dyan ano, namamasahe.
Hmm. Para ho hindi na kayo nag-ano, para bantayan nyo rin.
Hmm.
Bagay dito po, mabibili yung nilagang itlog, day old, yung ganon.
Day old. Hindi, may nagtitinda pong day old din.
Yung pula. Ah, meron na. Eh ano na lang ho gagawin sa itlog?
Penoy. Lalaga.
Ay, penoy, oho.
Penoy balot, ganun. Dati kasi hindi nang hanap buhay ng asawa ko, taga Bepin, balot.
Ah, nagbabalot penoy ho noon. Kayo.
Nagka-bike lang siya.
Pero po yung 1,000 talagang kasya ho na talaga yon.
Penoy lang po yun. Kumbaga sa ano, paunti-unti lang, mga tatlong tray, oh, tatlong tray, gano'n.
Umpisahan nyo ho. Oh, tatlong tray, oh. Tapos takbo ho uli sa bilihan, oh.
Dalawang tray.
Ayan po, Ninang Ate Emma. Nagtanong po kami doon sa palengke, talagang hindi na kon si Lola Meli. Pero ngayon papunta naman po kami doon sa simbahan. Magtatanong kami doon sa kapitbahay nila. Kaya Ninang Ate Emma, ito pong para kay Lola Meli. Para po makatulong po din kay Ate Jessica. Para dito na po maglalako ng Penoy Balot daw po si Nanay, ano po ulit?
Vivian.
Si Nanay Vivian. Si Tatay ano po ba nasaan?
Eh, sinama po nung kumpare niya.
Eh dito madami pa naman tao.
Marami tayo.
Sana bibili sila ng balot ha? Ay, ng Penoy.
Penoy. <chuckles>
Eh, Ate Jessica, maglalako ka ng Penoy ha? Ano? Lalako ka ng Penoy.
Mhm.
Ha? Ayaw magsalita.
Ah, ayaw nga po.
Lalako ka ng Penoy.
Lalako ka raw, Penoy, kinakausap ka, oh.
Hindi mo nagsasalita yung
Kinakausap ka ni Kuya
At
buko na eh.
Au.
bibigyan kita ng puhunan pampenoy, ano? Galing kay Ninang Ate Emma TV.
<chuckles>
Ninang Ate Emma TV, marami pong salamat.
Hindi pa naman ito.
Ninang Ate Emma, o tama, TV nga ba?
Hindi mo naman, napakaganda naman yun.
Pag ano po, PM ko kayo, pagawa natin kayo ng sticker para maibigay din po natin sa kanila. Para po mapanood po yung ginagawa po natin. At saka yung channel nyo rin po.
Na, konti po yung ating budget, ano. Ito na yung pagbalik ko, ha. Penoy kanyo, sana may balot na, ha.
May balot na.
Makatikim ng libreng balot.
<laughs>
Ayun, Ninang Ate Emma, yung para kay Lola Meli, pinagtanong namin, di namin nakita eh. Bibigay natin kay Ate Jessica, si Nanay daw po, palalaguin niya to sa Penoy balot. Bibili siya ng isang tray na Penoy, isang tray na balot siguro. Ay, hindi siguro. Kasya ba yun? Mahal ang balot eh.
Mahal po. Penoy lang po muna.
Oh, Penoy daw po. Makakabili siguro ito ng apat na tray na Penoy po.
Kabili ng peno yan. Hmm.
At siyempre, para pagbalik natin, titingnan po natin kung may Penoy tayong maabutan, kung makakatikim po tayo ng Penoy. At isi-share natin yung... Ito po, may konti kaming dala-dala. Diaper po, tsaka tinapay, konting gatas. Ano lang naman po ito, update lang po, Nay.
Hmm.
Pero naikwento nyo nga po, nagtitinda kayo ng pares. Eh siguro pag nakatayo po dyan sa si tatay o nag-aalaga dito, eh ano ho kayo doon sa pares arawan?
Hmm. Arawan po.
Magkano isang araw doon?
300 ano, 250.
Libre pagkain naman, no? Libre pamasahe.
Oo, hindi magkasama na kami pupunta ro'n sa
Ah, sabay lang kayong uuwi.
Sabay na kami uuwi.
Kaya, paano, Ninang Ate Emma, ito na po. I-share natin yung para kay Lola Meli kasi magpepenoy daw po si Ate Jessica. Hindi ako, ala kasi akong taga-video eh.
<chuckles>
Ate Jessica, magtinda kang penoy ha.
<chuckles>
Pagbalik ko dito, dapat, oy, ay, hindi ako mapansin.
Uy.
Pagbalik ko rito, patikiman mo akong tinda mong penoy ha.
<chuckles>
Ano? Ah, naka-smile po siya.
Tawag ka anak mo.
Ah, area. Ibili mo ng paninda mo.
Bilhin mo daw ng paninda mo.
Talagang ano po siya, hindi po siya nakakahawa kaya
<chuckles> Hmm.
ayun na, kayo na bahala. Eh, buti sakto naman po yung binanggit yung puhunan sa Penoy.
Hmm.
At sana magsibili po itong mga nandito, no? Pero bibili po, matao dito eh, no?
Hmm, ibibili yan. Tao dito.
Matao po rito sa release po, dating release to, no?
Release na kami.
At ihahatid na po kayo ni Tatay Fernando para po maipasok ito. Ayan, Tatay Fernando, ay propose, wag mo na po i-post para ihatid mo na ho sila, pabitbit ng dala-dala.
Salamat po, Kuya Au.
Paano po ba? Pasensya na kayo ha.
Opo. <chuckles>
Alam, maliit pa rin po yung ating channel eh. Kung malaki-laki lang po sana, kahit ice box sana makakabili tayo, lagay ng Penoy.
Mm. <chuckles> Mm.
Ayan. Ayan, at ayaw man lang kasi tumulong ni Ate Jessica eh.
<chuckles>
Ayun, ayun. Ihahatid na po ni Tatay Fernando.
Salamat po.
Ayan. Ingat po ha, at update lang po. Sana makatikmi kami ng Penoy po pagbalik namin ha. <laughs> Ayun po, iskinita. Ayun. Ayun. Dito po kami sa release po ito.